Hi guys! <laughs> Sorry, hindi ako nakapag-vlog na noon, no? Pero, kukwento ko na lang sa inyo. Okay? So, today is June 3 na. June 3. And ano ba yung, wait lang. Tingnan ko yung last na vlog ko about sa aking pagbubuntis. Wait. Wait, okay. Ayan, so, month ago, a month ago pala. Month ago. Oo, syempre. And update lang, no, hindi ko na na-vlog, mga bi. Nanganak na pala ako. Na-update ko na yon sa aking Facebook account and also sa TikTok. Pero dito sa YouTube, hindi pa. So, nanganak ako nung 15. May 15. At, di ba, follow up, kailan ba na yun? Wait lang. May check up ko noon nung April 23, di ba? Tas 2 cm. 2 cm na ako nung April 23. Tapos, follow up check up ko, April 30, 2 cm pa rin. Stuck pa rin sa 2 cm. Tapos, next ulit na check up nun is May 5. Then, stuck ulit. Tapos, ang next na check up na nung May 5 is, ano, wait lang. So, follow up check up ko ulit na, di ba pagkatapos ng check up ko ng May 5, 2 cm pa rin, as in, since April 23 to May 5, stuck tayo ng 2 cm. Hindi ko lang alam kung anong date siya tumaas yung cm ko. Pero nung May 14, so May 13 ng gabi, dahil may check up ako ng May 14, meron pa akong natitirang primrose oil na apat. Nilagay ko yun lahat. May 13 ng gabi, nilagay ko yun lahat. So, May 14, may check up ako. So, siguro na, by 11 or 1, di ko natanda yung time. In-IE ako. 4 cm. Ayan. So, na-confine na ako noon, May 14. Tapos, nilagay na ako sa labor room. And hindi na ako nakapag-vlog-vlog noon. Pero, mga, ano siguro, mga 6, basta nagtuloy-tuloy naman yung progress ng cm natin. Tumaas naman at tumaas. Hindi naman siya na-stuck sa awa ng Diyos. Kasi yun yung mga reason kung bakit nasi-CS or na-emergency CS yung mga mommies, yung mga buntis. Kasi hindi na progress yung cm nila. Or merong complication sa bata like bumaba yung heartbeat and mataas yung heartbeat. And also na rin sa mommy kung bumaba yung heartbeat, ganun. Or tumaas yung heartbeat. I mean, tumaas yung high blood, gano'n. Nag-high blood siya, gano'n. Ayan, so, mga, hindi ko natanda, pero Tsaka lang, nung ina-EIE ako, 4 cm, 5 cm, tapos naging 6 cm, tapos next na ano na sa akin, 8 cm, ayan. So, ano ba? Ano ba ang sasabihin ko? Ayan. Hindi ko natanda yung oras, pero 6 PM. Ay, hindi ko matanda, pero nagsabi ako ng time, no? Pero I think 2 to 3 hours, ganun lang yung sakit. Yung interval, I mean interval. Yung hinaba nung sakit. Tinagal nung sakit pala. Yun. So, pero sobrang sakit, mga B. Meron yung, kaya ko pa naman, meron yung 3 minutes by 3 minutes yung interval nung sakit, ganyan. Kinakaya-kaya pa naman. Pero kapag, ayun na, dumadating na yung sakit, mamimilipit ka talaga, B. <laughs> Ayan. So, ano pala, may tinurok sila sa swero ko. Yung iba kasi wala nang tinurok sa kanila. Tinurok sa mga swero nila. Pero sa akin, ayun, hindi ko alam kung ano yun. May tinurok sa swero ko, 4 to 5 times ata? 4. 4 times. Tapos, hindi pa rin ako nakakaramdam ng sakit. Actually, nag-aano pa kami nun eh. Nagtotong-it sa ano, sa cellphone. Yun kasi yung ano namin, yung lagi namin ginagawa ng aking Jisawa. Totong-it kami sa cellphone. So, nasa labas siya ng recovery room. Ay, recovery room to. Ng labor room. Tapos, nasa loob ako ng labor room. Naglalaro kami. Eh, 5 cm na ata ako nun. Or 6 cm. Ayan, wala pa akong nararamdaman na sakit. As, meron siguro, pero kaya pa naman. Ganyan. So, naglalaro-laro pa kami. Sabi nga nila, ano daw ako eh. Chillax daw ako. Tawag dun? Basta wala daw akong, ano, parang malakas, ganun. Ganun yung pagkakasabi ng mga doktor. Pero, nung dumating na, ayun na nga. Tinigil na ang paglalaro, mga B. 3 minutes na interval nung sakit. Masakit yun, grabe. Tapos, tumagal-tagal, ayun na, parang hindi ko na kaya. Sigaw-sigaw na ako. Sinabi ko na sa doktor, ay, hindi ko na kaya, ganyan, ganyan. <clears throat> Sabi ko na nga, ano, guntingin. <laughs> Pinapagunting ko nga. Okay lang kung guntingin nyo, sabi ko parang ganun. Tapos lagi ako nagsusorry sa doktor kasi ang sakit. Ay, sakit, sakit. Ganyan. B. Hindi kagaya nung sa kay Zoe, yung firstborn ko. Parang hindi siya ganun kasakit dito nun. Ang tawag dun? Mas masakit to. As in, ramdam na ramdam ko yung sakit nito.
Kasi noon, yung ihi-ihi lang ako noon eh. Ay, mama, tatae ako, natatay ako, ganyan, ganyan. Ganun lang. Tapos, di ko na kaya ganun, ganun. Pero iba yung sakit nito, mga B talaga. Parang maiiyak ka na lang talaga. Tapos magsusorry ka. Magsusorry ako sa doktor. Hinahatak ko. <laughs> Hinahatak ko pa yung doktor. Tapos, pumasok ako ng delivery room by, ano ata siguro yun, 2? Basta, saglit lang yun, 3? 3 a.m. siguro kasi 3 a.m. nilabas to eh. Ay, hindi. Yun, di ba yung sabi kong 6 p.m. kanina, hindi dun sumakit. Baka mga 11 p.m. ganun. Sumakit yung tiyan ko. Yan, naramdaman ko yung sakit, ganyan. So, matagal din ako sa labor room. Nagtagal ako sa labor room, tsaka ko lang naramdaman yung sakit. Kasi, may tinuro nga sila sa swero ko 4 times. Tapos, wala pa rin progress. So, sabi ng doktor, tinanggal yung swero ko, iniba. Ano ba yung swero? Basta yung parang, yung may tubig, yun. Hindi ko alam kung yung nilalagay dito sa kamay yung swero or yung, ano, yung may tubig. So, iniba yung tubig na yun. Tinaasan daw kasi hindi yung may effect sa akin. Kasi malakas nga yung pain tolerance ko. Pero dahil nga manganganak ako, dapat talagang mararamdaman ko yung sakit, di ba? Hindi ako manganganak kung hindi ko mararamdaman yung sakit. Yun. So, ayun na nga, nung 8 cm, hindi ko alam, mabilis lang siya nag-ano na tumaas yung cm kasi, di ba, by 8 cm kasi, i-allowed na ng doktor na kapag nag-contract na yung tiyan mo, iiri ka para bumaba yung bata. So, yun ang ginagawa ko. Then, naramdaman ko na, ayun nga. Mararamdaman mo talaga kung palabas na yung ulo ng bata. And so, lalabas na. Ayun nga, pinapasok na ako. Then, dun sa delivery room, kailangan mo pang lumipat ng bed. Eh, wala na talagang ilalabas ko. Ilalabas ko na talaga nun. Dun sa bed ko sa labor room. Pero, sabi nila, wag muna. <laughs> I-close ko daw muna yung legs ko kasi nga ilalabas ko. Lilipat pa ako ng bed. Ayun. So, saglit lang naman. Mga tatlong iri. Tatlong iri. Oo. Na mahaba, ha? Of course. Kasi hindi naman lalabas yun kung hindi mahaba yung iri mo. Tapos, natahi din. And, ramdam ko rin talaga yung pag ano niya, paggunting nila. Tapos yung pagtahi, sobrang sakit. Sobrang sakit talaga. Sabi ko na, oh shit, nagagano, shit. Sabi ko na nga eh. Nagsi-shit-shit na ako doon. <laughs> Yeah, tapos natawa na rin yung, oh my God. Kung nagano na rin ako. Kay Zoe nun, hindi ko ramdam yung paggunting, tas pagtahi sa akin. And hindi siya ganun kalaki. Pero ngayon malaki yung tahi.
Kasi ang tagal nilang magtahi nun eh. Kay Zoe nun, saglit lang sila nagtahi. Huh? Basta. Iba yung sakit dito. Ayan pala siya tulog. Ayan, hindi ko alam kung maputi ito o maitim. Pero kapag umiiyak siya, nangingitim yung mukha niya. Ayan. Yan lang naman. May 15 ko siya ipinanganak, guys. Okay. May 15 and ngayon June 3 na. Almost 3 weeks na siya. Ayan. Yun lang naman. Update ko lang kayo. Sana na-vlog ko nung ano, wala na, hindi na pumasok sa ano ko nun. Parang meron akong ano, pero meron akong video. Pero <clears throat> nung nandun pa ako nakaupo, hinihintay yung pangalan ko para pumunta dun sa doktor. Para i-IE, yun lang yung video. Pero nung papasok na ako sa labor room, wala na akong video nun. Ayun lang. Yun lang, guys. Bye! Thank you for watching. And update sa mukha ko. Umaayos-ayos na yung mukha ko, guys. Nawawala-wala na yung pimples. Di ba ang pangit ng mukha ko nun? Nung buntis ako, nawawala-wala na yung pimples ay nagda-dry na. Yan lang. Bye!